Ano po ang una natin gagawin para po tayo mag-appeal? So una, i-click nyo po itong tatlong dot. Pagdating po dito ay inyo pong i-click yung report a problem. Ayan, as you can see, pwede nyo i-shake yan, pero much better dito po kayo pumunta, continue to report. Ayan. So yan, ito na po yun. So, nakalagay dyan, don't include report or include report in report. So, include in report, i-click nyo po yan. Pagka-include in report, so hanapin nyo dito kung profile lang inyo pong Facebook na ginagamit. So, hanapin yung profile. Pag page, ito yung page, hanapin yung page. Pero dahil profile ang gamit natin, so sa profile po tayo mag-re-report. At ito yung aking, alright. Ito yung aking profile. Ayan. So, i-click nyo po yan. So, ito po ay tanggalin nyo to. So, pwede dyan lang yan, pero i-attach nyo po yung inyo po ditong mga in-screenshot. Ayan, ito pong may violation. So, ayan po yun. Naka-yellow alert po tayo. So, ang gagawin po ninyo, mag-type po kayo dito ng inyo pong dahilan kaya kung bakit kayo nagre-report. So, meron na po akong naka-ready na report. At ito po ang aking dito ni-report. So, tinype ko dito yung problema ng aking Facebook. Ilagay ko po dyan yung unoriginal content, yung anong gagawin. Then, kailangan po dyan maisama yung inyo pong URL. Ayan. Andyan po yung URL na aking pong Facebook. So, kukunin nyo yung URL nyo dito sa inyo pong mga Facebook. So, yan lang po. Then, isend nyo po itong send report. Ayan. Tapos magantay po kayo ng 3 to 7 days. Mag-update naman po yan si Facebook kung okay na po. So yan lang po ang paraan kung paano po mag-appeal. So God bless and good luck po sa inyo.